Ay, araw ng Martes, ah, sais ng Mayo, twenty twenty-five. Dito ako sa Capac, Michigan, sa isang truck stop. Ito yung pinakahuling Love's na truck stop bago dumating ng Canada. Putik, hindi dapat ako matutulog dito kaso lang yung load hindi pa clear. Kagabi, chinecheck ko yung website ng broker. Parang nakalagay no shipment data available. So hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tumatawag ako sa broker. Ang tagal ng waiting time tapos lagi napuputol yung tawag. So ang ginawa ko, natulog na lang ako dito. Alauna y medya ng madaling araw ako dumating. Alas diyes na ng umaga ngayon. Pagising ko kanina ng alas siyete ng umaga kasi magka-follow up nga sana ako. Putik, clear na pala, alauna pa lang. Hindi ko alam kung anong nangyari dun sa website nila o ano man, pero nakatawid na sana ako, nasa bahay na sana ako. Kaso lang, okay lang. Nangyayari talaga yan. So, tatlong oras lang naman yung yard and another hour papunta ng bahay. So, mga alas kwatro, nandun ako sa bahay. Hindi pala, uh, alas dos. Alas dos nandun ako sa bahay. Galing, no? Naghintay ako sa wala. At least nakapagpahinga. So, as usual, check natin ang truck. Sarado ang fuel cap natin dyan. Ayos ang mga linya. Walang leak dito. Gumagana ang turn signal sa kanan. Walang leak dito. Gumagana ang ating turn signal dito. Andiyan pa rin ang selyo ng ating produkto o ng customer. Gumagana rin ang turn signal dito. Ay, ay, ay. Walang leak dito. Gumagana ang turn signal dyan. Gumagana ang turn signal ng truck. Walang leak. Sarado ang fuel cap. Walang nagnakaw ng fuel dyan. Wala rin leak dito. Gumagana ang mga turn signals. Wala rin leak dito. Ayos namin. Pwede lang pumunta ng Canada. Pwede nang umuwi. Kagabi, punong-puno rin yung truck stop na to. Ngayon, ako na lang ang natira. Hindi naman ako. <laughs> Parang nawala na lahat ng mga katabi ko. So magkakarga lang ako ng diesel dito, mga isang daang galon, para hindi na ako hihinto mamaya dyan sa Canada. Maulan ng panahon, men. Mga kalahating oras, nandyan na ako sa border. thirty miles na lang eh. Natulog pa nga. Pwede naman palang umuwi. <laughs> Ah, ayos lang. At least nakapagpahinga ako, nakapag, nakapag ano ng lakas. Sira. Kailangan magbayad sa loob. Exercise sa umaga, man. At least makapaglakad-lakad ng konti. Ay, puti ka ng pump yun. Pump twenty-three. Baka mamaya ibang pump yung ma-activate natin. <laughs> Makalibre sila ng fuel. Activate a pump for me, please.
Diesel def reefer.
Diesel and def, yes. Walang shower. Walang hot water. Ano ba yan? Klaseng ano to? Truck stop. three dollars eighty-four. Ah. Mababa na ang level ng diesel natin. Saka ng def. So, six gallons na def ang ilalagay ko. Ayos na to. one hundred five gallons for four hundred four U S dollars. Ah, sarado natin to. Tapos, def naman.
Ayos na yan. six gallons for twenty-five dollars. Double check lang na sarado na ang mga tangke. Ayos namin. So, gagawa lang ako ng kape dyan sa loob. Abante tayo, no? Para makapag-refuel din yung ibang driver sa likod natin. So, pasok tayo sa loob ng ano, truck stop ulit. <laughs> Para magtimpla ng kape, men. You know, ang ganda ng truck niya, di ba? Western Star. Panalo, boy. Pero mas maganda to si Pete, syempre. Wala lang iba. Ay, truck stop. Sana may kape. Wala raw hot water eh. So, malaman natin kung meron sila dito ang mainit na tubig para sa kape. Small lang, ayos ah. Walang coffee. Putek, wala ang kape. Buti meron to. Parang masyadong mabula to ah. Parang espresso. Tikman natin. Ah, tabang. Isa pang asukal. Isa pang asukal, men. Tikman. Perfecto. So, may kape na tayo, men. Ayos na ah. Makauwi na tayo sa Canada nito. Oh. Mahal ng kape. two dollars and some change. Wow! Ayos lang. Kailangan yan. Oh, ang ganda naman ng pit nito. Wow! So, syempre, no? Baka may nagloko o nagtrip. Ikutan lang natin ng mabilis tong truck. Sarado yan. Sarado yung, ano, tawag dyan, fuel cap. Pinakamahalaga yung selyo natin sa likod. Baka mamaya may nagtrip. Okay naman yung ano, selyo. Bukas pala yung ating valve. Tapos, di ba, nagda-drive tayo, tumatagas na yung produkto. Mahirap na yung ganun. O, sarado yung fuel cap. Ayos na tayo, man. Check natin ang ating trailer brakes. Trailer brakes are working. Service brakes working. We good to go. Ah, ayos na. Makauwi na si Caloy. Yes, man. <laughs> Makarating na ako ng bahay nito. Ano na? one thirty, two thirty. Mga alas tres ka muna. Tapos, may nakalimutan ako ah. Seatbelt. Sabi ko na eh. Parang may kulang kasi. <laughs> So anyway, alas tres ng hapon and then aalis ako ng bahay ng alas siyete ng umaga. So more or less, sixteen hours ako sa bahay. Ayos lang. Kesa naman sa doon ako maghihintay sa customer ng sixteen hours. Asa, boy. <laughs> Doon na lang ako sa bahay, di ba? Medyo magastos sa kuryente, no? Sa, sa kotse natin. Pero kaya nga tayo may sasakyan eh, para magamit natin eh. Cut na natin to sa border, man. Ano ito? So ito yung toll gate, no? Bago dumating ng border ng Canada. Hindi ko alam kung bakit ayaw nilang buksan yung mga boom. Kasi merong construction banda ron eh. Baka kinokontrol nila yung ano, mga tumatawid para hindi magkaroon ng congestion sa tulay. Ayos na. We're moving. Let's go, man. Oops, ba't sumenyas yun ng stop? Ah, okay na. Ayos na.
Yan, ang construction. Anong ginagawa nitong mga to? Naglilinis lang. Ganda ng tulay, no? Parang ano? Parang nakakabighani yung infrastructure na to. Kung paano nila ginawa yung tulay na to, no? Mahusay talaga yung mga tao. Ganda ng pagkakagawa nila, yo. Tibay. Dito tayo sa right lane. Yan po ang Lake Huron, one of the Great Lakes of Canada. Welcome back to Canada, man. So, wala masyadong pila dito sa immigration. Saan kaya ako pipila? Oy, nagpapalitan ng shift. So, yung panghapon naman yung magtatrabaho ngayon. Na. Bukas na yung linya natin. Kunin natin ang ating identification. Ah, iba yung simoy ng hangin ng Canada talaga. <laughs> Parang totoo eh, no? Parang may pinagkaiba eh. Parehas lang naman. Tayo na. Buti dito ako pumila. Let's go. Alas onse ng umaga. Good morning, officer.
Where do you live?
I live in Richmond Hill, Ontario.
How long were you gone for?
Uh, I was away for three days.
Where'd you go?
I went to Kankakee, Illinois to pick up a load, and I delivered the load in Chicago.
Hey, did you buy anything while you were gone?
I, I didn't.
Any alcohol or tobacco?
None of that, officer.
What's in the trailer?
It's fast track emulsion. Thanks, officer. You have a good day. May tao dito sa gilid, oh. Chichismisan. Chichismisan yung dalawang officer na babae, mga marites. Mahilig magmaritisan yung mga ano dito eh. Mga puti. Kung sa tingin nyo, mga Pilipino, marites, mas marites yung mga puti, man. Ah! Welcome back to Canada, man. Cheers! Tagal din, ano? Six days. Actually, hindi pala ako eight days na wala. Kasi umuwi nga pala ako pagkagaling ko sa Pennsylvania. Bago ako dumiretso ng Quebec, umuwi nga pala ako. So, five days lang akong nawala. Ito na naman yung traffic sa Sarnia, men. <laughs> Dito ako tumawid eh. Putek, traffic na naman. Ano ba ngayon? Martes. Martes ng umaga at ang haba na ng traffic papunta ng Amerika dito sa Sarnia. Ah, hindi naman pala. Mga dalawang kilometro lang yung haba ng traffic. Ayos lang din. So, focus muna tayo sa driving and cut natin to sa yard, man.
Welcome sa Oakville, man, dito sa yard. So, iiwanan ko tong trailer na to dahil nga uuwi muna ako. Tapos, babalikan ko na lang bukas para i-deliver nga yung load na to sa Pickering. So, kalasin na natin to, man. Dito yung isang tropa, man. <laughs> Tataguan, tataguan ko to. Nanalo!
Tangina ka, ipa-vlog mo na naman ako.
Siyempre. <laughs> Kenny! Ba't naka-short ka lang ah?
Siyempre.
Ang ginawa mo? Ibang klase talaga eh, no? Wala magawa sa buhay. Akoy, saan tayo kain?
Ha?
Saan tayo kakain?
Ba?
Hindi yan mawawala dyan?
Eh, hanggang mamaya pa naman ako dito.
Ah, hindi mo iwanan dyan magdamag. Halo, saan tayo kain?
Ba? Kailan?
Mag-shoutout ka muna sa mga ano. <laughs> Yan na naman.
Kailan, kailangan pakakainin mo ako.
Kenny, Kenny. Halo, patay mo na yung makina mo. Kanina pala kabukas yan eh. Akoy, gusto mo Indiano?
Ano, no?
Indiano. Diyan, may Indiano dyan eh.
Sino?
Restaurant. Tingnan niya ako yung ano, hardwood pala yung ano mo, no?
Hindi hardwood yan, tangi.
Hardwood yun eh.
Ah, binil.
Ah,
Binil lang yan, di yan hardwood.
parang yung sa Pilipinas.
Yeah, bin binil lang yan, binil.
Ganda, no? Ayos ba?
Diyan, no? Kartel? Mukha naman tayo mga kartel eh.
Ayoko ng chicken. Gusto ko Indiano eh. Mabigat yung chicken eh.
Diyan, no? Ah, pwede.
Ha? Diyan oh, meron dyan oh.
Meron dyan, ah.
Park ko lang tong truck.
Ya, tinawagan kita, nandito ka na pala.
Oo, oh, binabaking ko yung ano. Nakarating na tayo sa kotse, man. Kain muna kami ni Kong Delbert dyan sa Indiano. Dyan oh. May plaza dyan, kainan. Yan oh. Authentic South Indian Vegetarian Cuisine. Panalo to, man. Guamo!
Ah, ito pala yun?
Malalap na ako!
Sige, go, go.
Tara, tara. Masarap dito.
We, di nga.
Mm. Ay, putik sarado.
Dito, dito, dito.
Open eh.
Dito yan.
<laughs>
<laughs> Kasi yung mga tumatakas, pag dalawa yung pinto, ngayon dito na kayo.
Mm-hmm. Gutom ka na ba, Koy?
Pagbubukas ko to, kasi ito ang ano to eh.
Oo. Ayan na, ayan na, ayan na ang pagkain mo, Koy.
Ha?
Sambar. Ano tawag dyan?
Ay, ewan ko. First time ko lang yan. Pero itatry ko.
Sarap yan. Tikman mo muna kasi. Ang konti kasi ng alam mong pagkain eh.
Kaya nga eh.
Ang alam mo lang, McDonald's.
Dahil, dahil ito po si Caloy eh, expert sa mga ganito. Kaya pinagkakatiwala ko na sa kanya ito. Ngayon, titikman ko na po. Titikman ko na po itong pinagmamalaki niya sa akin.
Sambar. Ayan ah. Ano?
Ay naka, tinututok mo ba masyado?
Masarap. <laughs>
Maang-ang po, maang-ang. Pero masarap siya, ha? Parang pagkain ng bata. Alam niyo po yung nasa bote, yung Gerber.
Yan na ang anong tawag dyan, Koy?
Pancake.
Chapati.
Ah, chapati.
<laughs> Father, Son, Holy Spirit, Amen.
Chapati.
Bless us, O Lord, these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. O, banat.
Eh, ito ano yan?
Um, dosa.
Ganon din yan. Ha?
Sarap. Panghalo.
Mm.
Oh, masarap yung sambar talaga.
Mm. Ang pangalan niya?
Dosa.
Dosa ito.
Hindi, potato masala. Hmm. Tapos kaya ano?
Oh.
Ayos ba?
Ayos ah.
Sabi ko sa'yo eh. Maniwala eh.
Tapos kain na to.
Hmm.
Eh kung lalagay ko rito.
Huwag mo isama, papakain mo lang.
One time, one time.
Sarap. Tinapay ka pa? Ubusin natin ito, oy.
Hmm. Okay pa na.
Ito patatas. Parang mashed potato.
Hmm.
Ayos ba?
Ayos ah.
Parang napipilitan ka lang. <laughs>
Hindi ah.
Kasi hindi maanghang eh.
Ha?
Kulang sa anghang.
Okay lang tangi.
Kulang sa anghang.
What? Nakulang pa sa ha? No.
Yung ibang sambal, mas maanghang pa dyan.
Ano? Tama lang to.
Mild lang to eh.
Hindi ko na makakain yan pagka
Actually, maybe it's too much. The dosa would be one eighty. Medu vada is like
Mm.
Grabe.
Ganito pag galing sa Saudi.
Authentic.
Not
Mm.
Ha?
Mm.
Ano ba?
Pero yung tinapay mas makapal ng konti.
Ayun yung, yung niruroast pugon.
This is how much deposit I had to pay.
Yan, yan. Pati yan naman eh.
Ha? Good.
Hmm, kunin ko pa yung isa.
Do you see how much weaker I am?
Kunin ko yung Baka pa na tinapay.
David, do you see how much weaker I am here?
Go.
Bro, do you have na, uh, naan?
I look comfortable here.
Do you have naan?
No, we don't have.
Let me get a... Uh, ilan pa ko eh, kaya mo.
Ilan ba to?
Bro is sleepy cuz he I mean, sleepy cuz
Apat yan eh, tig dalawa tayo.
O, di apat pa.
Okay, maybe, apat.
Oh my god.
Tatlo lang siguro. Can we get three more chapati?
Three more pieces of this, yeah.
Yeah. Thank you, bro.
We're the fucking
Masyado marami, apat. Baka di mo. <laughs> Parang na-short lang sila sa sili. Wala pang supply.
Sa akin, okay lang yan.
Wala pang supply ng sili. Yaman na.
I was expecting a much higher total actually.
Saan nasa?
No. Pangalan to?
Sambar.
Chambar.
Sam.
Sam? Bar. Aloy.
Ah.
Thank you sa nilibre mong, anong pangalan to?
Sambar.
Samba. Thank you.
Koy, salamat sa paglibre mo lang, sambar.
Thank you.
Tapusin na natin tong video na to, man. Sobrang busog. Sambar, tsaka chapati, tsaka potato masala.
Thank you.
Panalo, man. Peace, man.